Hello mga kalalabs ko dyan! Pag-uusapan naman po natin ang earnings sa Reels. Wala na po bang earnings ang Reels? Marami pa tayong mga kapwa creator, hindi pa nakaranas ng earnings sa Reels, tapos ngayon nawawala na yung earnings sa Reels. Katulad nga po sa ating mga kapwa creator, marami na po akong nakikita na ang sa kanilang ganito ay nagbabalance na po sa Meta pero nawala yung earnings nila sa Reels. Kumbaga, in-stream ads na lang natira. Dati po kasi nagkakasabay talaga ang in-stream ads tsaka Reels. Tapos ngayon, pagkatapos nag-process na, nawawala na ang sa kanilang mga earnings ng Reels. Or yeah, kahit yung words na ads on Reels, wala na po dyan sa kanilang mga uh, uh, payout. Ano nga po ba ang nangyayari? Bakit naging ganon? So <laughs> mga kalalabs, maraming marami pa po tayong hindi nakakaranas. Ano na po bang nangyayari kay Meta? Oh my goodness! So mga kalalabs, it, dito rin po ipapakita ko sa inyo na ang sa earnings talaga ng Reels, yung mga na-monetize na ha, sa aking experience ko lang to, sa aking earnings ng Reels, ipapakita ko po sa inyo na wala na talagang earnings. Katulad nga po kang, kay A J, kay A J, ayan, ganyan ang kanyang pinakita din sa iya kanyang long form na nawala nga po yung kanyang earnings din ng Reels. Mayroong mga tendency talaga na hindi na nagpapakita yung earnings ng Reels. Katulad din po sa akin, ipapakita ko rin sa inyo itong sa akin. Ayan mga kalalabs, ayan, is, wala na rin dyan ang earnings. Dyan po talaga natin mostly nakikita ang earnings ng ating mga Reels. So, ano bang nangyayari? Hint, uh, glitch lang po ba ito or wala na talagang earnings ang Reels? <laughs> Mga kalalabs, hindi pa po natin alam yan kung ano talagang punot dulo or ano pa talaga ang pakay ni Meta, bakit nawala na yung earnings natin. Kayo po ba ay nakaranas din po ng ganyan? Huwag po po muna tayo magpanic kung may earnings pa ba ang ating Reels dahil pag cut off ng, ng last, Uh, meron pa naman, pero siya, sa ngayon lang na update dahil papalapit na ang October six. Ano nga po ba ang, ang bagong update talaga dito sa ating mga earnings sa Reels? Dahil ang sa Reels, nawawala na talaga ang earnings. So, yan ang antabayanan natin mga kalalabs kung ano nga po ba ang punto ni Meta, bakit nawawala na dyan ang earnings natin sa Reels. Katulad sa ating mga payout na ganito, papakita ko sa inyo uli. Dito mga kalalabs, ang mga earnings dyan talaga nagpapakita. Pagkatapos nag-process, sa process na makikita mo pa, pero dito nga po sa payout ay wala na pagkatapos ng balance. Dahil malapit na nga ang October six, ano nga po ba ang changes? Yan ang ating abangan. Tutunghayan natin kung ano nga po ba ang changes sa October six. Dahil ang alam natin sa in-stream ads tsaka ads on Reels, mayroon talagang changes. Pero hindi naman siguro na wala nang earnings ang Reels. Dahil anong Mawawalan talaga tayo ng gana niyan kung wala nang <laughs> nag-ano yon, i-enjoy na lang tayo, parang ganun. Mga kalalabs, yan ang ating uh, antabayanan kung ano ang kahinatnan kalalabasan sa October six. So mga kalalabs, don't forget to follow me, Missy Back. Baka nakatulong po yung tips ko sa inyo or pinapakita ko sa inyo sa earnings. Kaya wag lang muna tayo mabahala. Bye-bye!